Awit Gamer, Rosmar Tan, usapang pagtulong tayo, di ba matulungin kayo? Try nyo kayang i-check yung mga messenger ninyo. Sigurado ako, maraming nagchat-chat sa inyo para humingi ng tulong. Alam ko, hindi nyo pinapansin yan. Dahil mas binibigyan ninyo ng pansin si Diwata dahil matunog yung pangalan. Pero yung mga nagchat-chat sa inyo sa inbox, binabaliwala nyo lang dahil wala kayong mapapala. Dahil yung mga nanghihingi sa inyo walang pangalan, hindi kayang iangat yung mga pangalan ninyo sa social media.
Whew! Ang dami talagang makikitid ng utak. Ang dami, ang dami talagang makikitid ng utak, no? Sige, sasagutin natin yung tanong mo. Oh, sige, sasagutin natin yung tanong mo. Sasagutin natin. At tanong ng marami. Oh, sige. Ang sabi mo, bakit si Diwata? Bakit si Diwata? Eh, milyones na ang kinikita. Tapos siya pa yung tinutulungan. At meron mga nagchat-chat na mahihirap, eh hindi pinapansin. Ha? Ulitin ko, ulitin ko. Sige, eto ha. Sa tingin mo, ha? Sa tingin mo ba, bago ka magsalita ng ganyan na hindi tumutulong sa mahihirap, eh alamin mo muna yung background sa personal na buhay ni Whamos at ni Awit, tsaka ni Rosmar, ha? Unang-una, ikaw mismo nagsabi na small blogger ka, maraming chat-chat sa'yo. Tanungin kita, natulungan mo ba? Na kahit maliit na konting halaga, natulungan mo? Oh. Sige. Ngayon, kung isasagot mo sa akin, eh, natulungan mo, bakit di mo binidyo? Oh. Ngayon, kung isasagot mo naman sa akin, na kaya hindi mo binidyo kasi sasabihin, ang tulong ay hindi na dapat i-video. Di ba? Simple lang. Yung isasagot mo, ganun din ang isasagot ko sa'yo. Di ba? Ganun kasimple lang. Ginigigil mo ako eh. Napakakitid ng utak mo. Sobra. Nakakapanginig ka ng laman. Grabe. Napakatanga, napaka ano, napakakitid ng utak. Ganito yan, ha? Para malinaw sa utak mo. Ha? Si Whamos at si Awit, ha, alamin nyo muna ang personal na buhay. Pumunta ka sa bahay ni Whamos, tingnan mo kung ilan yung pinag-aaral niya. Ha? At alamin mo kung ilan yung natulungan na niya. Off cam. Dahil minsan, ha? Dahil minsan, meron silang tinulungan at ibinidyo. Ginawang content. Mahirap yon, mahirap. O, ano sabi ng mga basher? Hindi na kailangan i-video. Kung tutulong kayo, tumulong kayo. Hindi na kailangan i-video. O ngayon, si Diwata ang kinontent. Sasabihin nyo, ang tulungan yung mahihirap.
Diyos ko Lord, saan lulugar sa inyo mga vlogger? Di ba? Walang paglalagyan sa inyo eh. O sige, si Awit naman. O, di ba? Nagsalita din sa video niya. O, dahil sikat ka Diwata, may isawsaw ako. Di ba? Natural na pananalita niya. Di ba? Alamin niyo rin ang tunay na personalidad ni Awit. Pumunta kasi sa kanila. Pumunta kayo sa bahay ni Awit. Tingnan niyo kung ilan yung nabibigyan ng trabaho at ilan yung nakatira sa kanya na kinupkup niya. Di ba? Napakarami. Kung alam nyo lang, at napakarami pumupunta sa bahay nila para humingi ng tulong. Sa akin na lang, sample. Sige, kahit ako, alamin mo ang personal na buhay ko. Ha? Ilan na yung natulungan namin? Ha? May mga sakit. Humingi ng tulong. Pumupunta pa rito sa bahay. Nabibigyan namin tulong. Off-cam. Eh, paano kung pala yun, yung mga ginagawa ko ng mga charity show na tinutulungan ko na may mga sakit, eh, ginawa kong content. Ano sasabihin mo? Hindi na kailangan i-video. Di ba? Napakasimple lang. Alamin mo muna kung talagang hindi tumutulong sa mahihirap si Whamos, si Awit at si Rosmar. Ayan kasi kayo, ang kikitid ng utak nyo. Ayan kasi kayo, mapanghusga. Ganyan ba talaga tayong mga Pinoy? Mapanghusga? O kaya ka gumawa ng ganyan video kasi nakikisawsaw ka. Diba? Kasi sabi mo small blogger ka eh. Diba? Ibig sabihin, nakikisawsaw ka. Ganun lang yun. O sige, aminin ko ako. Ngayon, bukod sa nakikisawsaw ako, ha? Doon sa sinabi mo. Ha? Kasi, gusto kong sagutin yung tanong mo. Dahil ang kitid ng utak mo, ha? Eh, kailangan mo ng malinawan. Ha? Unang-una, uulitin ko sa'yo para mas malinaw. Uulitin ko sa'yo, ha? Kaya kinontent ni Whamos, ni Awit, at ni Rosmar. Nagbigay ng tulong, kinontent. Natural. Ha? Natural. Kasi nga, vlogger yan eh. Ikaw din eh. Pwede mo rin gawin yan eh. Di ba? Pero, kapag ang ginawang content naman, na namigay ng tulong, eh sa mahihirap, ano sasabihin mo? O ano sasabihin nyo? Hindi na kailangan i-video kung talagang bukal sa kalooban nyo, eh wag nyo nang i-video. Kasi, babawi lang kayo. Ganun lang. Ganun sasabihin nyo, di ba? Pag kinontent nyo mahihirap, binigyan ng tulong, binidyo, ano sasabihin? Di ba? Ano sasabihin? Kung bukal sa kalooban nyo yan, dapat hindi nyo na i-video. Huwag nyo na i-video.
Wala. Wala rin. Ngayon, hindi na binibidyo yung mga tulong sa mga mahihirap. O, eh di si Diwata naman. May nasabi pa rin. Saan lulugar sa inyo? Di ba? Lawakan nyo naman yung utak nyo. Oo, sige, sinasabi nyo na. Sinasabi nyo, dahil sa mga viewers, kaya sumisikat, kaya nagkakaroon ng views. Eh, sino na magkakaroon ng views? Eh, natural viewers nga yan eh. Sino magkakaroon ng views? Alam nyo kasi ganito yan eh. Eto kasi yan. Hindi naman kasi lahat ng mahihirap eh mabibigyan ng tulong. Hindi lahat yan mabibigyan ng tulong. Ano gusto niyo mangyari naman sa mga vlogger? Lahat ng mahihirap, lahat ng lumalapit ng tulong, bigyan ng tulong. Eh sino ipagtatrabaho namin? Yung mga humihingi ng tulong? Hindi nyo alam. Off-cam, marami na kaming natulungan. Hindi nyo kasi inaalam eh. Alamin nyo muna yung personalidad. Yung sa personal, alamin nyo kung may natulungan kami o wala. Di ba? Hindi mo na alam kung saan ka lulugar. Magpasaya ka ng tao, magpatawa ka, gumawa ka ng ibang content. Sasabihin sa inyo, gumawa naman kayo ng ano, tumulong naman kayo sa kapwa, tumulong kayo sa mahihirap. Pag tumulong ka naman, sasabihin sa iyo, hindi na kailangan i-video. Kung tutulong ka, dapat bukal sa kalooban mo. So, inalis. Ngayon naman, tumulong kay Diwata, ibinidyo, sasabihin yung mahihirap ang tulungan. Wala. Wala na mangyayari sa bansa natin kung ganyan tayo. Masyado tayong crab mentality. Grabe. Mapanghusga. Ganyan. Dapat hindi ganyan tayo mga Pinoy. Mapanghusga.